Yan, yan, yan. Yan, nakahuli kami ng ano, laking bayawak. Yan, bibitawan namin dito sa ano, sa wild. Yan.
Dito lang.
Oh, doon. Yan, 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 yan. Bitawan mo na lang. Sa manukan ko yan galing. Saan mo yan, Juan? Doon, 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 oh, sa kabila. Diyan, diyan, para madali man, oh. Yan, tika. Oh, yan.
Okay.
O, yan. Yan, bitawan lang namin. Yan, pakawalan namin to. Yan, kawawa naman kasi. Sobrang laki na nito. Yan, oh. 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 Yan, bitawan namin. Para ano. Tinaboy ko lang dito sa manukan ko. Kasi nakaperwisyo to. Nahuli ko doon sa manukan ko. So nilagay namin dito sa ito to sa lubluban, no. Yan. Para hindi na siya maka ano doon. Yan. Yan. Mahamo na siya, no. Sige. Sige yan. Para ano. Tara. Bitawan na natin. Tara, alis na tayo. Yan. Thank you for watching. Thank you.